Nothing beats a Friday para sa mga katulad nating lumalaban ng patas sa buhay. Hindi tayo tamad, pinipetiks lang natin. Diretso na tayo sa tanghalian. Spring roll, nilagang baka, pork stir fry, mustasa, fried chicken. So, pork stir fry tayo, saka spring roll. Yan ang napili nating lunch for today's video. Mm, ang sarap talaga nitong pork stir fry. Hindi rin papatalo yung spring roll. Sarap. So, bayad na tayo kay Kuya Edwin. Bago tayo, daan muna tayo dito sa Binagbibilyar at diretso na rin tayo sa ating paboritong tambayan. Dito sa Kubo, diretso tayo ng pahinga habang nanonood ng paborito nating palabas. Buksan ang electric fan at simulan ng panonood ng balitang may kinalaman sa bayan. So, ganito lang yung lunch. Si Senator J B. Nagagalingan ako kay Senator J B kung paano siya magtanong. So, nag-send din si Missus ng community tour ng aking anak. At saka ito, chilling vibes tuwing tanghali. Inuubos ang natitirang oras ng pahinga. Pagkatapos ng lunch break, diretso rin agad tayo pabalik sa trabaho. So, yun. Ayan, si kaibigang Lance Chu. Fast forward tayo sa ating kalmadong uwian. So, tapos na ang linggo. Pahinga, ingat ang lahat. Ingat, Kuya Gibbs. So, saan man kayo uwi, may sasakyan man kayo, magbabiyahe man kayo, lagi niyong tatandaan na mayroong magandang hapon para sa ating lahat ngayon. At yun, ingat sa pag-uwi, Kuya Gilbert. So, re-ready na rin tayo umuwi. Pero may nangailangan ng tulong, kailangan ng pambomba, ng gulong. So, ingat, sir. So, yun. Fast forward, nakauwi na tayo. At iniwanan tayo ng misis ng Mike Len Pianono. Mike Len, baka naman. So, yun. Unahin natin itong cheese. Hmm, napakasarap talaga nitong cheese flavor ng Mike Len Pianono.
Hindi nagbabago ang lasa. So yan, bikat. Para sa pambalanse. Tikman naman natin tong ube. Hindi rin nagbabago. At saka ang kape. Napakasarap.